Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.
At eto na nga ang hinihintay ng lahat, ang uh, gusto magkaroon ng kapares, pwedeng friend, pwedeng more than friends. Sana all. eight five eight four, five five four five. At ang ating uh, Globe ay zero nine nine five, four eight two one, eight six seven. Yun ha. Yung mga uh, jowang-jowa na, huwag masyado kayong uh, magmamadali ha. Para, okay. Johnny B, good evening. Magandang gabi din. Okay. Sige po. Salamat. I-follow ha, yung Johnny Bukol Facebook page. Hello? Nawala. Bakit nangyari? Sige, tawag ulit. Dito, baka hindi naman yung ano eh. Uh, yung ano natin, landline. eight five eight four, five five four five. Uh, ito kanina sabi na, Johnny B, pwede ba tumawag? Tawag ka! Ano daw kailangan? Hindi. Hindi naman kailangan na maghanap ka kaagad ng boyfriend or uh, girlfriend. Dapat makipagkaibigan ka muna. Huwag masyadong ano, uh, huwag masyadong magmadali kasi oh, tumawag ka na sa, wag dito sa cellphone ko ha, tsinilasin kita. Oh, tawag ka sa eight five eight four, five five four five o kaya sa ating zero nine nine five, four eight two one, eight six seven. Wag sa personal ko na ano. Kasi pagka gano'n eh, ayoko. Hi Johnny, magandang gabi. Yes po, salamat. Yun no. Hello? Hello?
Hello?
Ah, sir, p- pwede lakasan ng boses? Hello?
Hello, sir?
Yes sir, lakasan ng boses mo. Hello?
Hello, sir. Hello?
Yan, lakasan konti. Ano pangalan mo?
Art?
Ano?
Art.
Si Art. Taga saan si Art? Okay. Sige. Uh, sabi ko kasi lakasan eh. Yan. Ano pong number, Johnny B? Uh, sa ano po? Sa landline po kayo tawag. Huwag sa cellphone ko ha. Okay? Tao po. Good evening. Hello?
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 Yes sir. Sino to?
Ah, kay Johnny B po.
Yes po, si Johnny B ito.
<laughs> Hello po?
Hi, sino to?
Ah, si Michael po.
Michael. Taga saan si Michael?
Ah, yung kay Johnny B po ba ito?
Oh, si Johnny B ito. Chinilasing kita ngayon.
<laughs>
Oh, Michael, ilang taon ka na?
Ah, ano po? Ah, thirty-five po.
thirty-five. May jowa ka? May asawa?
Ah, hiwalay na po.
Hiwalay. Kasal ba kayo or live-in lang?
Wala po.
Ah, jowa lang.
Iba.
Pero may anak ka.
Oo. Wala po.
Anong hanap mo sa isang babae?
Ah, yung mapapagkatiwalaan tapos uh, magaling pagkakatiwalaan at magaling dumiskarte.
Ano, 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 ano? Hmm, baka ikaw yung hindi mapagkatiwalaan. Kaya ka hiniwan.
Ano?
Ha?
Driver po ako. Hindi po, pero hindi sweet lover ah.
Hmm, Grab, taxi, ano?
Driver.
Ah, Grab car. Sabi pa nila yung mga Grab car daw, babaero. Kasi pag, ma- pag maganda yung pasahero, chinachat-chat nila, kaya marami nagrereklamo eh.
<laughs>
Totoo, ito ha, hindi di joke.
Yan sir.
Ah, uh, oh, sabi ng babae na kakilala ko, yung Grab car na ano, salbahe daw kasi, na, di ba makita yung profile? O, doon. Tapos inad, yun, inad-ad, tapos chinachat-chat, kamuntik, barilin ng asawa.
Oo. Hello.
<laughs> Kasi kayo makiba, bawal dapat, di ba?
Oh, hindi, bawal talaga yun. Pagka-complete na namin, wala na din.
Oo, ang ginawa, inad-ad sa Facebook. Diyos ko, kayo mga Grab driver talaga, pag maganda, napakadaldal nyo. O, Michael.
Oh, pag maganda, eh, nahiya ako eh.
Ay, hiya ka dyan, utot mo. Ikaw mamaya.
<laughs>
Oo. Oo. Johnny B, mukhang babaero yung... Ay, grabe kayo. Jinudge niyo na agad yung tao. Hindi naman siguro. Pero anong katangian ni Michael na masasabi ng mga babae na safe sila?
Ah, loyal po ako. Tapos, uh, hindi po ako manloloko.
Hindi ka manloloko. Ibig sabihin, iba ka sa lal- ibang lalaki.
Iba, iba po ako sa lahat. Parang drive my coffee.
Mm, hindi, hindi ka tao.
<laughs>
Kasi iba ka. Kung iba ka, hindi ka tao.
Parang drive box coffee lang ako.
Ang mukha mo. Sa kabila yan eh.
<laughs>
Oo, sa kabila. Siyempre, galing ako dyan eh. Kaya alam ko yan. Anyway, Michael, pag may babae mamaya, tawag ka ha. Okay, hanap muna tayo ng uh, girls.
May
Okay? Uh, Johnny B, hala baka... O, oh, si tawag ka dito. Tawag ka dito sa eight five eight four, five five four five. Malay mo, di ba? Makipagkaibigan ka muna. Huwag masyadong... Tao po! Hello? Tao po.
Tao po. Na. Hello? Ay, saba diha, George eh.
Sana all.
Si George murag tala, eh, dali-dali pero may istorya eh. Ah, Johnny B, pwede po ba? Oo, walang problema. Ikaw, tawag ka lang dito, okay? Oo, tawag ka. Hi, good evening.
Hello.
Hi, ma'am. Magandang gabi po.
Ay, good evening po.
Ah, ma'am, naririnig mo ako?
Yes po.
Mm, anong pangalan niyo po?
Um, Norcel po.
M- Marcel?
Nor po. N O R C E L.
Norcel.
Opo.
Taga saan si Norcel?
Marikina po.
Ilang taon ka na?
twenty-eight po.
twenty-eight. Yung naalala mo, ilan? twenty-eight. <laughs> Si Norcel ba may dating asawa, may anak, or single?
Um, single po.
Wala kang boyfriend ngayon?
Wala po.
Mm. Huwag ka maingay! Sapakin mo nga sa pangayong kasama mo dyan, ingay. Oo. Norcel, anong, anong gusto mo sa isang lalaki, Norcel?
Um, yung ano po sana, yung malaki tiyan.
Hmm eh. <laughs> ano, ano yan? Dadbad? <laughs> Bakit?
Ah, mas malambing daw kasi yun, Daddy Dong.
Ano pangalan ko?
Norcel po.
Ah, pangalan ko?
That, Daddy Dong.
Ay.
<laughs> Daddy Dong. Daddy Dong.
Ikaw, ikaw Norcel, ha? Sinilasing kita ngayon. Umayos, umayos ka, umayos ka. Oh.
Nakasave, Daddy Dong.
Oh, kamaingay. Kasi hana, hanapan kita dito sa kabila. Huwag ka maingay, ha? Hi, good evening.
Hello, good evening, Johnny B.
Pangalan mo?
Ako nga pala si King,
Si King. Taga saan si King?
taga Batangas.
Ilang taon ka na?
twenty-nine.
Hmm. Ikaw ba yung tumawag nakaraan? Hindi.
Hindi, iba yun.
Mm, may asawa ka na? May jowa ka? Or may anak?
Eh, kahihiwalay lang.
May anak ka?
Wala.
Wala.
Live-in lang.
Mm, sige, sige. Ito si Norcel, twenty-eight years old, kausapin mo.
Hi, Norcel.
Hello.
Hello. Hello.
Taga saan ka? Taga saan ka, kuya?
Hello, Norcel. Hindi ko marinig dyan, eh.
Ah, hinaan mo radyo mo, Norcel, at ikaw, King, hinaan mo radyo or kaya pauntugin ko ulo nyo.
Oh, sige, sige.
Hinaan mo radyo.
Oh, hinahanap.
O yan, go ahead.
Hello, Norcel.
Hello po, kuya.
Ang hina ng boses mo.
Ay, narinig ka niya. Sige na, go.
Naririnig kita, kuya.
Hmm. Ano, kumusta?
Okay lang po. Taga saan ka, kuya?
Taga, nandito ko ngayon sa Laguna. Pero taga Batangas ako.
Ah, buti malayo.
Ikaw, taga saan ka ba?
Marikina po.
Hindi malay.
Ay, choosy, choosy ka pang hayop ka.
<laughs>
O, o ano, tameme ka na.
Ah, ano bang work mo ngayon?
Ano po?
Anong work mo ngayon?
Bakit kuya, pupuntahan mo ako?
Ano? Hindi ko masyadong marinig.
Sabi niya, bayot ka. Bayot, bungol.
Ay, hindi.
Oo.
Bakla lang. Hello, Marcel.
Ano daw, ano daw work mo, Norcel?
Ano po, receptionist?
O, ikaw, King, ano trabaho mo?
Ah, kabababa ko lang si Seaman kasi ako.
Si, si Manluloko.
Kabababa ko lang nung isang linggo. Hmm, seaman.
Ayoko nang manloloko.
Anong, anong klaseng seaman? Teka lang ha. King, anong klaseng seaman ka?
Ano siya, kuwan kasi sa barko, yung chickmate.
Ha?
Kuwan ako, chickmate kasi ako.
Ano, ano?
Chickmate.
Chickmate?
Hmm.
Chickmate yung mukha mo. Chickmate ka dyan.
Chickmate yung, palawas niya, hmm, yung segundo kapitan.
Pagka, chip, chickmate? Sure ka?
Chickmate.
Chiefmate?
Oh, chickmate.
Checkmate or chiefmate?
Chickmate nga, chickmate.
Oh, anong barko?
Ano, kilay ng ano namin, yung kumpanya.
Oh, ano yung sinakyan ng barko?
Kilay. Ano ka nang,
Pas- pasahero ba o ano, cargo?
hindi yung ano na, yung taga ano ng diesel.
Anong diesel?
Tanker. Yung tanker.
Tanker ka?
Oh.
Tanker ka, sure ka?
No, tanker.
Anong company mo?
Wala nga, kilain.
Saan? Sa Manila?
Hindi, hindi sa ibang bansa.
Hmm, mukhang nagsisinungaling ka, hayop ka eh. Sure ka ha?
Papunta nga ako sa, oh.
Bago ka naging chief mate, ano ranggo mo?
Ano mo na, iyon talagang nautical yung ano ko, course ko.
Kaya nga, bag- bago ka naging chief mate, ano ranggo mo?
Tapos, ano mo na yung second mate, third mate, dumaan ako dyan. First mate, second mate, third mate, bago naging chick mate.
Hmm. Okay, sige. Sige, sabi mo eh. Naniniwa, maniwala sana ako kaso wala namang chief mate na twenty-nine years old eh.
Kuya.
Eh, bata pa ako nakatapos? Scholar kasi ako.
Not, not, not unless kung P M M A ka.
Okay, nag-exam ako.
Nag-exam ka, sure ka ha?
O, basta mag-exam ka, makapasa ka.
Oh, sige. Oh, sige, sige, sabi mo. Eh, Norcel, oh, eh, si chief mate daw to si King.
<laughs>
Oh, ano?
Uh, <clears throat> tanungin mo kung wala pa ba yung boyfriend, baka may magalit.
Wala daw siyang boyfriend.
Wala.
Mahirap yun, seaman.
Ah, mahirap daw.
Bakit?
Mahirap ang seaman ngayon. Daming manloloko.
Eh, kung gusto mo, di na ako mag-seaman. Para sa'yo.
Oh, di na mag, di na magsiman, magsuman, magsuman na lang.
<clears throat> Iba na lang, oh. <clears throat> Iba na lang yung ano.
Hindi, hindi siya magsiman, Marcel. Magsuman na lang. <laughs>
Hindi.
Suman na lang tayo suman.
Jalvi, kung gusto niya, eh, para sa kanya, eh, hindi na ako magsiman.
Oo, oh, di ba? Sinungaling talagang hayop na to.
Oo, okay. Eh, mahirap daw yung seaman, eh. <clears throat> Mahirap talaga kasi yung alon, mas malaki pa sa barko.
Nahala, sige, sabi mo eh. Oh, Norcel, ano? Anong plano mo? Ibibigay mo ba yung Facebook mo or number mo?
Hindi.
Ha?
Hindi ba na yan, sinungaling.
Huwag ka man nga. Ikaw, nung nakikialam ka, hayop ka. Tumahimik ka dyan. Isuti ka sa ako ron. Oh, King, ano King? Ikaw magbibigay ng uh, Facebook mo or number mo or ano?
Number na lang, eh, pag-iisipan ko pa.
Okay, Norcel, kunin mo number ni King.
Okay, kuya.
O sige, go. Bantay, hindi mo ako librehin ha? Kasi seaman ka, sabi mo.
Hindi, lakas, malakasan mo kasi hindi ko masyadong marinig yung boses niya.
O, sabi ko, librehin mo ako ng burger kasi sabi mo, seaman ka eh.
Hindi lang burger. Kuwan pa, andok.
Nahala, sige, go.
Ano, ibigay ko na?
O, so, Norcel, sulat mo ha.
Opo.
O, go ahead.
Oh, zero nine one six
zero nine one six
Okay.
one zero
zero nine one six one zero eight eight seven three five three.
one zero five seven three five three. five seven, oh, zero nine one six one zero five seven three five three.
Ah, okay.
Okay,
zero nine one six one zero five seven three five three.
three five three.
Okay, sige.
Okay po.
O, Norcel, kayo na bahala mag-usap, ha?
Oh.
Okay po. Okay po.
Okay, sige.
Thank you po.
Alright. Yun. Yan. Eh, sabi niya na gano'n daw siya. Shipmate daw siya. Okay. Sige. Kasi mahirap. Marami akong kakilala na ano, na seaman. In fact, kasi yung pinsan ko, uh, sa academy kasi nag-ano yun, nagtapos. Kaya bata pa siya, naging kapitan. Kasi nag-graduate siya sa P M M A. Tapos yung barko nila, ano, Stolt. Deliver sila kung saang-saang country. Pero mas baka, malay mo, may talagang ganyang edad. Ang shipmate kasi halos mga ano na, fifties na eh. Oo, lalo na pag hindi ka ano. Oo, totoo naman yung mag, may exam-exam. Totoo yan. Para pag napasa ka, tataas yung ano, tataas yung ranggo mo. Oo. Johnny B, magandang gabi. Magandang gabi din po. Salamat. Uh, hindi naman totoo yan, twenty-nine years old shipmate, kasi pagpasok pa lang ng barko, edad mo dyan, ay, di ko alam. Kasi, ano, to, malay mo. Hello?
Hello po.
Yes, sir. Pangalan niyo po?
Art.
Si Art. O, ano nangyari, Art?
Yes po.
Taga saan si Art?
Quezon City lang po.
Art, di kita marinig. Pwede malakas ang boses mo, Art?
Uh, Quezon City.
O, Quezon City. Art, ilang taon ka na?
twenty-seven.
twenty-seven. Anong trabaho ni Art ngayon?
Driver.
Driver ng?
Secret.
Oh, okay, bahala ka sa buhay mo. Si secret-secret ka. Sinabi mo na na driver, ano, company driver, Grab driver, taxi driver, screwdriver.
Screwed. Company driver.
Ah, company driver.
Ah,
Hmm. Ibig sabihin, may O T ka.
meron, nandito ako sa
Oh, malaki-laki pala yan.
<laughs> traffic eh.
Oh, kaya nga, hayaan mo na. O T naman yan eh. Di ba? Mas gusto nga ng mga company driver matraffic sila eh. Para, para ma-O T, three hours O T, mala-, malaki din yan kung everyday.
Nagugutom na ako. Ako kumain. <laughs>
Di ba? Ang dami kong, ah, ang dami kong kakilalang mga company driver, gustong-gusto nila matraffic.
May six hours na nga ito eh.
Oh, kasi la-, lalo na pagkahapon na.
Ah, sa O T lane sila no.
Kasi siyempre may ano yan, may O T, ganun. Pambili din yan ng ano, tagay pag, ah, sahuran.
<laughs>
Oh, taga saan ang province si Art?
Ah, Isabela.
Isabela, Ilocano?
Wait.
Oh, buen manoy.
<laughs>
Oh, ganito yan, Art. Mamaya, hanap tayo ng babae na caller ha, tapos balikan kita ha.
Okay, sir.
Okay, sige. Speaking of mga Ilocano, na ibang Arabica na kayo amin, yung mga lakay natin mga kapatid dyan. Ah, mga tayo, naimas ti sida. Sana all well. Okay, ando na po kanina si Norcel at si King. Ah, sila na po mamaya mag-usap kasi binigay na po ni King ang kanyang number kay Norcel. So, uh, hang on tight kasi magbabalik po ang Tara Pares Tayo with Johnny Bukol. It is now seven twenty-three.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.